Ayan yung merienda. Nagpamerienda.
Thank you po.
Tubig.
Sir Ernesto, maraming salamat po sa merienda niyo.
Magandang tanghali. Magandang tanghali o magandang hapon na pala. Alas 12:39 ng hapon, mga katrabaho. Ayan, nandito na tayo sa Lakeshore para mabisita natin yung ano, mapuntahan muna natin yung mga nagtatrabaho dito. Na dahil medyo nagka konting ano lang doon sa nilalagay nilang poste. Hindi kami nagkaintindihan, baka pag nabuhusan na eh mahirapan na naman tayo magre-repair, no? Kaya minabuti ko na na bisitahin na muna natin. Tapos ayun, may pinapaabot ni si Sir Ernesto sa mga nagtatrabaho natin, pangkain nila o yung merienda. Pero ano, bili na lang tayo mamaya ng pangmerienda nila pagbalik, no? Puntahan ko na muna para panigurado yung ginagawa nila. Hindi tayo mahihirapan. Gusto daw nila ng kape. Yun po yung request nila, Mr. Ernesto. Sir, yun po yung request ng ano natin, mga nagtatrabaho. Gusto daw nila kape na lang, tsaka Kape, tsaka soft drink, biscuit.
Soft drinks.
Oh, yun. Pero mamaya ibibili ko pa rin naman sila ng ano rito sa McDo, no? Yung burger. Yung pinakamasarap na burger. Okay. Puntahan muna natin sila. Ayan, Sir Ernesto. Ayan, papunta na po kami rito sa McDo, yung bibili nating ano, merienda. Doon sa ating ano, kasi hindi na nakaabot ng tanghalian, pang merienda na yung ibibili natin sa kanila. Ayan, okay. Ganito. Ito?
Ano ba kaya makasakyan ko?
Okay.
Tama mo,
Okay, pero ito.
Ay, go.
<laughs> Ba. Kaya pet. Dami, mag-drive-thru ka tayo. <laughs> Wala mo, papilagay pa ni. Sabi niya magda-drive-thru siya. Ito yung drive-thru. Ron! Kuwari tayo, kita video ra ba? Ayan, magda-drive-thru kami. Kaso naka, ano ba tawag dyan? Walking through, no? <laughs> Ayan, naglalakad siya. <laughs> Wala kasi kami sasakyan, kaya <laughs> hindi siya drive-thru. Yung order mo, yung kanin with rice. Ayun, ano siya. Gusto daw niya yung kanin with rice daw. Ang order ni Ron Ron dito sa McDo. Ayan, nag-order lang tayo dito dahil si Sir Ernesto ay nagpaano siya, nagpamerienda doon sa mga nagtatrabaho natin doon sa bahay niya, no? Ayan, hintayin lang natin yung order, mga katrabaho.
Kawa.
Kaya naman makatao, nasi with rice yung kinakain.
Ayun. Ang order ni Roron, kanin with rice daw.
Nasi with rice.
Ay, nasi daw with rice. <laughs> In English, di ba yan? Okay, hintayin lang natin, mga katrabaho, yung order natin. Ayan yung merienda na pinabili ni <coughs> Sir Ernesto. Burger tsaka nasi with rice. Yan ang in-order natin, yung nasi with rice na ron. Yun ang gusto mong ano. Yun doon sa tatlo yan, yung nagtatrabaho natin. Trabaho, binilhin natin sila. Na? Ayan po, mga katrabaho, nakapagbuhos na si Marvin. Pilan yang kayang, Ben? Pilan yung simento yan? Ilan ba yung buhangin ninyo? Ay, yung buhangin nilalagay nyo? O yan, pasalamat kayo kay ano, kay Sir Ernesto. Ha? Siyang nagpamerienda niyan, si Sir Ernesto, ano. Anong apelyido?
Maraming salamat sa merienda.
Ayan, nagpapasalamat daw po sila, sir. Yung pamerienda daw ninyong McDonald. Ayan, oh. Ayan po yung binili ko.
Ano lang uli mo poste niyan, malati ba?
Walo, di kaya ko na lang. Ito, pepakain na. Wala pa pala, eh pala may gobre kong pogi eh.
Ano lang magagamit, malati pa niya.
Ayan, oh. Salamat kayo sa ano, nagpamerienda.
Thank you po.
Ayan, thank you po daw, sabi ni ano. Oh, Marvin! <laughs> Ha? Sa uulitin daw, sabi ni Junior. Ano ang masasabi mo sa merienda mo, sabi kay Sir Ernesto?
Salamat.
Ano salamat? Halangi naman na salamat mo. Medyo lagyan mo naman ng konting tubig.
Sir Ernesto, maraming salamat po sa merienda niyo.
Maraming maraming thank you.
Ayan na po, ito, medyo pinapalalim na natin. Sir, ito po yung magiging ano natin, poste dun sa pinaka-balcony natin na yun, na medyo ano to, malaki siya, no? Or pinaluwag po natin yung pinaka ano niya, poste. Ay, yung ano, pinakaparilya natin, yung buhos. Nung kukukuan da nung kanya, keng kilap. King kay Plaza Luma. Ay, paralay pala, meron ka rin. Mamutok kayo. Ayan, no? Nakapagbuhos na sila.
Ito yung mga poste natin dito sa harap, mga katrabaho. Ayan. Na? Bed.
Maglako niyo pa panggas ba? Mamaya di na lagyan ng panggas.
Una saling yelo. Ayan, tara. Uwi na tayo. Ano? Sarap ng merienda nila, oh.
Boss, hindi pa sa lima.
Na?
Hindi pa. Ginamo ko na kayo. Tuloy ka. Magawan.
Hanap ka ni, ano, ni Tita Crising. Oh, anong masasabi mo? Ano sabi niya? Si Marvin na nahihiya siyang kumakain, kumakain, sabi niya. Pag pinapakain mo, talagang malaman rin eh, ano. Ah, opo, ako, ganun po talaga yun, ako. Ayun na, pinag-ano, sabi ko kay Boss Mike, ay kay Apong Dags. Apong Dags ako, may pinaano si, pinaabot si Marvin ako. Ano yung pinaabot niya, ano? Kung pwede lang daw po ako nakikiusap, eh, tuloy na na daw hanggang Sabado na ako dahil daw alanganin daw yung araw. O sige kako, yun na lang ang, ano, kung gusto niya ng gano'n, sabi niya sa akin. Oh, ngayon. Eh, kasi nakikiusap po sa akin ako, medyo natuto, ano pa yung luha niya.
Gravy ne.
Okay. Ayan, paalam muna po tayo, mga katrabaho. Punta muna tayo ng ano. Na, punta muna tayo ng Tarlac. Ay, ng Arayat. Para makapagtrabaho. Ngayon po, ini miya Tresiano man bagyari na. Na. Di sugilan tita kita. O, ini, lino na. O, sige. Okay, tara. Paalam muna tayo para potang kayo ng bakal yu kay